Pila ka istorya na ang amo ang nadala sa kahanginan nga nagikan diri sa Barangay Bayanga. Gawa sa presko nga hangin nga malanghap ni mo dining dapita, tugod na usab sa kaabonda sa kahoy o kinaiyahan ana ni nga barangay. Ang daw malaparaiso ni ini nga talan-aon gayod sa bisan kinsa. Anaapod usab di ay ang mga istoryang nagbahibi o may mong wala na usab nato to maisip nga klase sa kahintang anaadi ay kininga lugar. Tungod kay ana, usab di ay dini ang mga isyong sukway sa ato ang mga naandang gakadunggan o gakakit anato sa atong palibot. nga isyungga panuktuk sa ato ang mga kasing-kasing nga nagkinanglan usab sa ato ang ginagmay nga mga hinabang og pagtagad. Inyo na usab sigurog na ila-ila ang 15 anyos nga si Jasmine nga giingong nalihian sa Teddy Bear sa iyang inahan hinungdan nga naingon ani ang iyang nadangatan. Gawas sa makaluluoy nga kahimtang samaong bata. sa maong bata, lisud usab sa panginabuian ang pamilya ni Jasmine. Ingon man ang makatandog kasing-kasing nga kahimtang ni Jason nga daan ng gipakataong adunay diferensya. Singko anyos pa lamang sa dihang nabantayi nga gauna yon og pakog ang ulo sa pader o sa bisan asang maggahi nga butang hinungdan nga gipiling higtan og igaid na lamang kini sulod sa opat kasuok ni ini nga kwarto Walay laing gaatiman kundili ang amahan lamang usab ni Ini. Sa iyang sitwasyon, sa gigdaang ang baga nga kotsyon lamang usab kini, gapangihi o gapagawa sa iyang hugaw ang 22 anyos nga si Jason. Dili makaya sa pamilya nga masustintuhan ang uban pang panginhanglanon ni Jason tungod usab sa kapit o sa pagpuyo sa iyang pamilya. <coughs> sa susamang dapit usab di ay sa pika sityo sa barangay Lumbia ana usab di ay laing pang sensitibo ang kahimtang ang amo ang naybalan tungod kay Sukuhay nilang Jason o Jasmine nga ana ana sa insakto nga pangidaron dinhi sa barangay Lumbia usa ka hinterland barangay ning atong syudad usa ka batang lima ka bulan pa lamang ang pangidaron ang amo ang nahimamat Kung wala ang iyang pikas na wong, dili halos maitsura ang batang si baby Keith Anthony Chavez. Himsog nga bata tungod kay makita man kini sa iyang panglawas. Lagsik o pod mo og ugatas. Gawas na lamang gayod sa diferensya sa iyang panagway, partikular sa iyang baaba o sa iyang tuong nga mata. Busa ang imno ni ining gatas o mismo ang kaugalingong laway, mupaingon gayud usab sa iyang tuong nga mata. Kasagara mahumod sa laway ang iyang mata. Kiniusab ang hinungdan sa pagdaot na gayod sa hingpit sa mata ni baby Anthony o karon usan na lamang kamata na lang ni Ini ang makakita. Ang doon iyang mata kay aron nga dili bitaw magkuan ang ugaw. Kung mabaga, magulgesta nito siya, mukutkut kot naman po kagaw. Magupat ka bulan pa lamang nga buros si Miraflor sa dihang adunay mitubo nga cyst sa iyang kinatawo nga gitawag og Bartholin cyst. Ang Bartholin cyst usa ka sitwasyon kung di nakaangkon og usa ka lump o bukol ang usa ka sa iyang kinatawo. Siya nga panid-an lang daw kung unsay kuan, kumuda ko. Baan, mga pila ka days lang kay ni kuan naman siya ng butuman. For Bartholinsis, cyst, cyst is caused by other bacteria. We don't really give it right away. We give other antibiotics. Although it can be used also for that. Og sa iyang pagpa-check up sa iyang doktor, kinanglang matambalan sa daling panahon ang iyang cyst para dili mo padulong sa iyang gimapdos. Sa pagbuto na ayaw pa siya nagatagong tambal. Mm -hmm. Sa pangatambal gani, azithromycin. Okay, azithromycin is one of the new generation of antibiotics na tinawag natin macrolides. Kasi if you remember, sa past we have penicillins, ampicillins, cephalosporins. Now, azithromycin is a macrolide. Among ginabi ang usa ka espesyalista ang obigayni ning atong dakbayan nga si Dr. Melissa Jawatan kung aduna bay kalabutan ang tambal nga gitumar ni Miraflor samtang nagburos kini nga nahimong hinungdan karon sa gidangatan sa anak ni ining si Baby Anthony. Mm, cannot really say kasi there have been no studies that show na talagang na iris risk to the fetus. Dagan usab matud pa ang gamit sa maong tambal. Ilabi na sa mga community acquired pneumonia respiratory infections kung asa kasigara ang mga bakterya ni ining bagong panahon dili nagapatuo sa mga ordinaryo nga mga antibiotics. Azithromycin, azithromycin is the new generation of macrolide antibiotics which are really very useful for so some particular uh, infections. On the other hand, it's also useful for some mga babae, no? sa so, OB-GYN, uh, for infections caused by chlamydia trachomatis, which is sexually transmitted, or for kasama na kasi yan, when we treat uh, for pelvic inflammatory disease or PID. So, gaduha-duha gani ni Kwato pag inom kay basin mo malaglag niya ang bata ba? Mm -hmm. kuan wala may laing interest kay kung kuan dili sad ko inom siya, may makutkot sa kagaw. Mm -hmm. Pag mas pa siguro ang ma-poison ma pud po Og sa wala damha sa paggawa sa iyang anak. Kuan ganang na stanan ko tapos dili bit ako katuo nga ingon ana ang itsura sa akong anak. dili kay na ko makuan di ko nga Lord nganong nganong akong anak. Anong ingon ani ang itsura? Anong like siya sa uban ni anak ko? Tugot sa iyang nakita nga kahintang sa iyang anak. Anda, nakuan kay ko na, na ka na, nang paghatagit sa ko sa bata, kanang nang nakahilak, give ko. Hmm. Wala gidahom sa pamilya ni Miraflor nga kini ang dangatan ni baby Anthony. Sulti pag, pagka first pa kita nila. Kuan sa, kuan palang kayo, wala man sila nagsaba nga muna ito sa bata. Kayo una man sila nakakita kay sa ako. Mm -hmm. Ito lang sila sa, ano, sa gawas ng hilak. Mm dito kay, muna daw ko nung naingunan na. Among ginabi ang usa ka espesyalista ang ubigay ni ning atong dakbayan nga si Dr. Melissa Jawatan kung aduna bay kalabutan ang tambal nga gitumar ni Miraflor samtang nagburus kini nga nahimong hinungdan karon sa gidangatan sa anak ni ining si Baby Anthony. Mm, cannot really say. Kasi there have been no studies that show na talagang na ay to the fetus. Kaya naman kung pagkabungin sa bata, is a cleft lip or cleft. Uh, is a congenital anomaly already, no? So we cannot do anything about that. Uh, ano it's is part of kana kind of tinatawag tayong neural tube defect. So probably taking in folic acid early in the ano can give. Mm -mm. Yeah, you makatabang na siya for prevention. Taliwala Ining tanan, abli ang mga kamot o kasing-kasing sa inhang si floor sa pagdawat o pag-atiman, bisan pa man sa nadangatan sa anak. Giangko ni Ining sa sitwasyon karon ni Baby Anthony na ay mga klase sa pag-atiman na iyagayod nga tungod kay Bantayunon ang kahimtang sa bata. ano lagi ang, yang kumutun iyahang mata, kumutun niya hmm bantayanan kay siya kay kung kuan dili ni siya bantayan gid karwason gid ni yung mata mm. Anyak, kanang kuan every now and then putlan gid yang kuko yung kanang lugakon, kun yung baba um, siya ma sur or sa didi? kuan didi. maglisod siya sa kay kuan ba ipitipiton na niya na kung kuan kanang atong gitubo sa ilalom sa yung baba kung siguro magkuan magmutngot dili siya malidi.